Hello guys! Isang magandang araw na naman po sa atin lahat. Muli po nagbabalik, Wayne Bhong T V. Ah, ngayon po ay meron po tayong gagawin na personal ref. Ah, hindi ko pa alam kung ano yung kanyang sira eh. Ah, tara po, samahan niyo po akong alamin kung ano nga ba ang diferensya nitong personal ref. Let's go! So, ayan, tingnan natin kung anong pumipriyong pa siya. Bale itong ref, gawa na. Hindi na original. Bale, nagpalit na sila ng filter. Tapos nilagyan na lang nila ng access valve. So, alamin natin kung may freon pa. Hop. Ayan po. Ah, zero. Wala siyang laman. Ibig sabihin, may singaw. Okay. Pressure test natin para malaman natin kung nasaan. Kung mag-pressure test kayo, itong hose na ito, ito sa side. Tapos itong gitna, papunta doon sa compressor uh, na magsusupply ng hangin.
Lagyan niya, lagyan natin siya ng hangin na one hundred fifty P S I. Okay, one hundred fifty P S I. Pwede na yan. Magle-leak test kayo, huwag puro bula. Kailangan may kasamang tubig. Yan. Kahit maliit na maliit na singaw yan, lilitaw yan. Okay. <clears throat> Wala siya sa filter. Ito po, filter dryer. Ito naman, access valve. Okay, wala siya rito. Malinis. Natin doon sa loob.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Uh, aluminum. No? Ang lalim eh, oh. <clears throat> Tsaka pagka alam nyo po nabutas na, hugutin nyo na lang po, huwag nyo nang paandarin. Hayaan nyo lumabas yung ano, yung freon. Saka kayo, saka kayo magtawag ng ano, gagawa. Kasi po ito, pag ito po nabutas at umaandar yung, umaandar pa siya, ito pong mga butas na ito, pong mga tubo na ito, ah, suction siya, humihigop, pahigop to eh. Papunta sa compressor. Ngayon kung yung nabutas nyo at yung yelo natunaw, naging tubig, hihigupin po ng butas. Ngayon ay mangyayari, pupunta po siya yung tubig sa compressor. So, pag pinagawa nyo, mahirap magpatino pag napasukan na ng tubig ang compressor. Magpapabalik-balik lang po ang gagawa. Pagka alam nyo pong nabutas nyo na ang disgrasya nyo, hugutin nyo na lang. Hayaan nyo na siyang lumabas yung freon para hindi pumasok yung tubig sa loob ng system.
Kasi po pag napasukan yan, mahihirapan yung gagawa. Kahit ba naman sinong pinakamagaling na gumagawa ng ref, pag napasukan ng tubig ang system, mahirap patinuin. Unless bili kayo ng bagong ref. So ayan po, malinis na.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the f***ing hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
So siya, lapat na. So palalamigin lang natin ng konti para tumigas to. Ito po eh, kung tawagin, choke. Okay. Wala naman siyang singaw. So far sa ibang lugar, wala ring leak. So ayan po. Okay na. Wala na siyang leak. Tubig, lagay natin para may sabon. Ayan. Para makita natin kung May lalabas pa. Ayos na tayo rito sa, sa evaporator. Mag-vacuum naman tayo bago karga. Ito naman po ay gagawin natin, self-vacuum. Yung plastic dyan na kulay itim, maliit lang. Kaya naman, lipat naman natin sa kabila. Kasi mag-vacuum na tayo at magkakarga. Kakarga ng freon. Buksan natin to. Ay, sarado pala. Kaya nakabukas kasi dito lalabas yung hangin. Ito naman paikot. So, tatakpan po natin siya. Yan ang tinatawag na self-vacuum.
Ito po, flow. Trabaho nito, papatay niya yung moisture ng evaporator. Para pag-circulate niya, hindi siya magbabara dito sa uh, capillary. Next, freon. Muna natin siya. Muna natin. Ayan po ang ano niya. So, bubuksan natin ito ng konti para yung hose na ano, walang hangin. Part. <clears throat> Tapos, buksan natin siya ng dahan-dahan. At papalabas tayo rito.
Betabon!
Tingnan po natin kung ilang amperahe siya. Dapat ang amperahe niya lang ay zero point six. Ay, amperes. Sa amperes. Karga. Bale, twelve P S I ang kanyang karga. Kanyang amperahe naman ay zero point two. So, okay na po siya. Okay. Ayan po mga kaibigan, okay na siya. Okay na yung ano niya. Nangyari. Yumuko ka. Okay na po. Tatanggalin na natin siya. At hayaan natin siya umaandar. Sarado na natin yung tangke. Tanggalin na natin yung gauge.
Bago natin ilagay yung takip dito, test muna natin siya. Para sigurado walang wala sa singaw. Lagyan na natin yung takip. Lalagyan ko muna siya ng aircon. So, ayan mga kaibigan. Natapos na natin siyang repairin. At tapalan yung butas. Munting paalala lang po. Huwag na huwag na po natin gagamitan ng kutsilyo at ice pick yung kanyang freezer pagka nagde-defrost. Mas mainam po, hugutin nyo na lang yung saksakan o kaya patayin nyo sa, sa, sa thermostat para hayaan nyo na lang matunaw pagka patay na yung compressor. Huwag nyo na akong tulungan ng ice pick at baka mabutas na naman o kaya mabutas yung inyong ginagamit na ref. Okay po, so ayan po, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli po, Wayne Bhong T V. Uh, subscribe and hit the notification bell para lagi po tayong updated sa aking mga susunod na video. So maraming salamat po. Hanggang sa muli po. Bye-bye!